Ngayong araw pala mga master ay mamana kami ng mga tropa. Ayan, at uh, reading ready na tayo sa araw na ito dahil po ay napaka espesyal ng araw na to dahil po ay sama-sama na naman magtutropa para sa ating fishing adventure. Kaya magpalo ka na kung di ka pa nakapalo sa page natin para kita-kita tayo sunod sa next nating mga video.
Umaga mga master. Ngayon naman tayo nakapre para mamana. Samahan nyo kami sa pinaka-adventure nating araw na to. <laughs> May mamana mga master sa may buhaya. Tignan natin kung magandang spot ng may buhaya dyan. Ang ganda dito.
Tudas, bago pa pala kami mga master mamana ay itong konting exercise muna sa bangka at uh, give mute po natin ang sounds dito kay baka ma alam nyo na, baka ma ano tayo ni Lolo. <laughs> Kaya ito habang uh, bago mamana, bakbakan muna sa bangka. Let's go! At ang unang dive po natin mga idol ay ito. Nakahuli po tayo ng uh, good